Ah, mas Joy.
Pag kini mo ulan hadlok ni kay danlog.
Mm. Oh, umpisa na.
Umpisa na pala to, hindi start. Ah, sige.
Hi guys, andito kami sa ilog. Nanood kami sa mga taong kumukuha ng mga may gold ho daw rito, pero hindi naman masyadong marami. Kunti-kunti lang.
Araw-araw yung ginagawa niyo dito.
Kaya andito kami, nanood kami. Ano, ang saya-saya nila. Eh, ito po, pakita namin sa inyo.
Kuya pre.
Yung lalim mo eh. Dito.
Yan, kumaway.
Kaya mo, baka madulas ako eh.
Yan po, <laughs> yan po ang daming ilog. Ah, kunti, pakunti-kunti lang.
Maganda to pag may ano ka, may mga gamit, no? Yung tester.
Nakakuha na din daw po sila nito. Kunti lang.
Siyempre, ano tayo dito, yung dalawa dito. Tignan na lang tayo ng ano.
Ganon din ang ginawa namin dati, te, dun sa probinsya.
Hmm, saan probinsya niyo?
Sa Mindanao.
Saan sa Mindanao?
Araw pa no.
Sa Zamboanga.
Hmm, ako Cagayan de Oro.
Ah, Zamboanga kami.
Ang mga Bisaya mo, kuya?
Ah, yan, may kunti na siyang, may kunting gold na siya dyan.
Ah, sa mo dapit?
Mindanao.
Sa...
Buanga. O, saan ba yun, sir?
Cagayan de Oro.
Yan sila nang,
Cagayan de Oro.
Marami lang kasi siyang margaha kaya hindi mo siya,
mm.
Paano to siya ihiwalay, te?
ayan oh.
Ah, yan, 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 yan.
Dinuduraan, nililinis mo na yan tapos dinuduraan, nahihiwalay yung itim na yan sa ginto.
Yan, ah. Ah, yan ang, yan ang gold, yung maliit
Kaya,
Ayan oh.
na yellow. Yan, yan, yan.
Yan.
Magkano nabinta nyo ganina, te?
three thousand daw.
Hindi, three hundred eighty.
Okay, guhit lang.
Oh, three hundred.
Kasi isang guhit, kalahati lang kami.
gramo.
Isang gramo?
Ah, sa sa nila
Isang guhit,
Ah, isang
ibinta ya?
isang guhit.
guhit. Ang gramo kasi ngayon, three thousand na eh.
Mahal pa.
Ano, two six lang dito.
Ibinta, ibinta po na nilag mahal, te.
two six lang dito?
Mm. Kasi kahit
Barato kuha nila dire.
Wala, grabe, ganun
Pero pag adto
Barato
pala yan.
dito na sila mo kuan.
na, pero pag sa iba yun, yung ano, mahal yun.
Eh, samantalang ano.
kasi doon kasi sa sinasabi mong tatlong libo,
Nasa iba magkano?
Mahal yun, ano sa iba yun.
nire-refine pa kasi nila yon.
Ah.
Kumbaga, kailangan linisin ulit.
Ah, isang gramo
Oo nga.
Lumitaw na yung malaki.
baba,
Ayan na siya. Oh, ula, oo nga, oh.
Ayun.
baka isang ano na yan, five hundred gano'n.
Yan, oh. Yan na po ang gold, oh, yung yellow. Yan, yan, yan.
Diba, laki ng ano yun.
No, first time ko makita ng ganito.
Yan. Nandun, marami sila kumukuha. Nangunguha din sila ng gold.
Ilang oras yan yung kinuha te?
Maghapon
Ayan.
Madami din pala kayong nakuha, no? Kasi isang buhos.
Hmm, nung nakaraang linggo nakaisang damo kami.
Yan ang pangit nila, pagkuha ng gold dito sa ilog.
Mga one gram, may <unintelligible> Kulang-kulang isang libo na kasi aw two
Pila to, te?
Ha?
thousand nine hundred sixty kasi singkwenta na lang para mag isang libo.
Hindi naman yun.
Oo, isang linggo lang.
Okay lang yun, kuya. At least ang linggo lang, may ano na kayo.
Maraman. Bantayan yun.
Tagal-tagal na lang.
Kasi wala, sipag at wala kang amo.
Oo, wala. Hawak mo oras mo.
Sipag tiyaga lang.
Saan yan? Kinuha yan, ya?
Sabi ko na yan, nagbabaw ko na.
Wala, yan po yung pagbaho.
Gold sana to.
Ano na marami sila na
Marami palang gold dito, guys, sa ilog na ito. Kaya maraming nangunguha ng gold. Oo. May pera pala dito. Tapos paano nyo yan ihiwalay, te?
Yung dinuduraan po yan, eh.
Ah, oo nga.
Yun ang paraan ng paglilinis kasi nila, eh.
Dinuduraan nyo po.
Hmm, pero tatanggalin mo na yung mga maraming
Ah.
Mga itim.
itim.
Oh. Kasi maghiwalay man yan sila, no?
Oo.
Mm.
Hmm.
Hindi, ano siya eh. Alam mo yung mga ano eh. Sanay yan si Kuya yan.
Diyan natin ulit, te. Ayan. May mga anak na kayo, te?
Hmm, apat yung anak ko.
Andun yung anak niyo sa bahay. Dito po nilalagay yung gold na nakuha nila.
May malaki yun kanina eh.
Konting-konting gold lang.
Nandiyan na yun.
Paano yun pag nahiwalay na isa-isahin yun ang kuha ya?
Hindi, sasama-sama naman yun.
Hmm, lagay sa
Ah.
'Pag na kasi sa may may-ari kasi.
Titibag. Pero ito talaga kung hindi ito kunwari,
Ay, private ano to?
Oh, kasi baka, baka magganyan, no?
Private property?
hindi sa ito talaga, kung hindi talaga kinari, hindi ito
Buti hindi nila sila mismo yung nagmamine dito, no?
Hmm.
basta-basta titibag yan.
Matitibag din, kuya, kasi ano, hindi naman siya, ano, lupa lang siya.
Daan oo, daanan din kasi
No?
Hindi, saka nung hindi pa yan talaga kinukwari, hindi pa na ano yan.
sa tubig.
Noon.
Ay, kinikwari din to?
Eh, ito
Ah, yung malaki ti, oh, no?
kuwari yan.
Ano yan, te? Pag hiwalay na siya, ano ano magkuha, te?
Hala, oo, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Gold na gold yun siya, oh.
Gold na gold siya, oh. Kitang-kita talaga yung gold niya, oh. Tingnan niyo. Yan, yan, yan.
So, kailangan madami yung dura nito.
Hindi naman, kasi nga matatanggal naman yan 'pag nilinis na yan, eh.
<laughs>
Kasi para maikot-ikot to ba?
Hindi, lilinisan pa kasi yan doon sa may sinasabing bilikan, tapos tatanggalin
Duduraan.
Ah.
talaga yan.
Tapos napay napaisip ako, paano daghan og luwa ba kalisod?
<laughs> Duduraan daw yan. Kasi sa pag...
<laughs>
Ang paraan daw sa paglinis niyan, duduraan daw.
Uh-huh.
Kaya kailangan mag-iipon ng dura.
<laughs>
Akala ko kasi dura yung ginaganon-ganon na
Hindi
Mga
inaikot-ikot.
naman.
Ah.
saktong dura lang o ano?
Kaya saktong dura lang para linis
Yung sakto lang, hindi yung
Ay,
na linis yung ano, yung
ano.
paano te pagdura mo kasama yung klima?
gold.
<laughs> Magmumug ka.
Sige, na nakauna-una ako pagkakas kung luwa ano yun.
Ay, iba na yun ah. Oh. Paputa, dura mo, sabay suka, no? Iba na yun ah.
Ayun, ano yun?
Kasi mo yung trabaho mo, punta ka naman doon
Teka na umaga.
Yan, mga pila,
eh.
Kuya, kaway-kaway naman.
ilang grams kaya yan?
Wala pa to, te. Wala pa to.
Ayan sila, dito sila, nangunguha sila ng gold. Minsan daw nakabenta sila ng three thousand o three hundred a day.
Wala na, dalawa pa yan.
Ganda, no?
Pakunti-kunti lang. Yun pong asawa niya.
Kasama, pasok ka ng tindera.
Sa ganda tapos marangal na.
Dalawa ho sila dito nangunguha ng gold.
Magkano lang yung kikitain mo. Kung samantalang makakuha ka nito ng
Pwede na rin.
Talagang buhay.
apat na guhit, tatlong guhit.
Minsan daw one week naka three thousand sila.
Sobra pa sa nagtitinda ka.
Mm, isang araw, isang araw, mga ilang guhit Doon, kaya?
O isang araw three hundred.
Doon sa, doon sa unahan, wala doon?
Kumukuha kami ng ano, ah, guhit, dalawa.
Mayroon kaya doon, kuya?
Ang daming tao dito naghuhukay ng buhangin sa ilog, nanguha ng gold. Makita natin ngayon, titignan natin ang gold nila nakukuha dito. Ito sila, oh. Ito ang proseso pala pagkukuha nila ng gold. Oh, tingnan po natin. Ito sila, oh. Yan ang ginagawa nila, oh. Process para makakuha sila ng gold. Ayan, oh. Yan. Ayan, oh. Mahabang proseso para makakuha ng gold sa tubig. Itong gold nila makikita natin, oh, nasa lalagyan. Ito, oh.
Ay, gold yan.
Ayan, oh, makikita natin.
Yan yan, kulay dilaw.
Dilaw. Ayan. Dilaw, makita natin. Ito ang gold nila.
Ayun, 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 makikita, ayun, ayun, boss, ayun, oh, makikita mo doon, oh.
Ayan.
Eh, lumapit ka doon, pakikita, makikita mo doon.
Sige, si vlog, nasa vlog ito, nasa vlog.
Eh, yan, makikita mo.
Ito, mayroon din sila dito.
Yan, pakikita, oh.
Yan, yan, oh, yun, oh, dami, oh, oh, yun. Oh, marami.
Yan, lapit mo, lapit mo.
Ah, yun, oh, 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 oh. Oh, napakarami ang proses nila. Mahabang proseso, pero mayroon pala makuha. Sige po, salamat, salamat. Napakarami palang gold dito, oh. Oh, di ba? Oh, yan ang ginagawa nila, oh. Nagkukuha ng buhangin sa ilog. Tapos, ilagay sa timba, ipaprocess nila. Magkano kilo? two thousand.
Gramo.
Ay, gramo? Oh, biro mo, ang gramo, two thousand plus.
Mura nun, baka dayuhan tayo dito yun.
Do.
Pag naka isang gramo ka.
Kung maka isang gramo din pala, no, malaki-laki din pira talaga.
Pag po yung pagka hindi ka naka isang gramo,
Yan ang pag-process nila.
Tatay, naka isang gramo na ata si tatay, oh.
Pagkuha ng, oh.
Tagalan ko talaga.
Tiyaga talaga sila, oh. Oh, diba?
Kahit ang gramo na, papahinga na eh.
Ano ba yan? Okay.
Yan, process nila. Tapos, yung gold na yon napunta diyan sa may mga butas-butas. Yan.
Ay, marami oh. Ayan.
Yun, doon sa dami na yun doon nakuha nila, oh. Pakarami noon.
Hindi, pagka binarito ko, babagsak ang pang
Ito ang ginawa nila, oh. Ito pa ang process pagkuha ng gold dito sa ilog.
Nasa ibabaw, nabalo namin eh. Ano?
Oh.
Pinapansin.
Ayan, matyaga sila, oh.
Eh, kailangan nyo rin na.
Ayan, oh.
Kaya nakako nga.
Maganda sana, no, kung kasing laki ng butil ng mais.
Sa ano, sa bundok. Yung marami.
Diyan sa diyan sa
Pag ganito kasing laki ng butil ng mais, siguro marami mangunguha na dito.
pulbos sa pulbos ka mo. Pulbos sa pulbos.
Ano, yan process na maghanap ng gold, oh. Oh, buhusan ng tubig. Oh, yan.
Plastic na mo. Kulay orange. Parat, dali mo dito yung plastic na ano, orange ah.
Para makuha. Para
Yung kukuha na ng papa mo ng ano, sigarilyo.
Meron na?
Yan, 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 yan process nila.
Baka puno na yan.
Yan yung sa tubig nila, oh, di ba? Oh.
Diba?
Yan, oh.
Inisip ko puloy eh.
Yan, lalabas yan ngayon ang gold yan.
Kung babawiin Tita Bebe yung nalugi niya kahapon ah. Kung babawiin mo yung nalugi mo kahapon.
Eh, kain ka muna pansit kayo para mahaba ang sisiran. Mahaba hininga.
Ayun, oh.
Oh, nadali na.
Oh, kita niyo, oh. Ah, yellow yellow na, oh. Oh. Yan process lang magkuha ng gold. Ngayon, nandiyan na yan sa may ano na ng butas-butas ng saging, ang gold nila.
Ay, dalawa lang tayo.
Aba, maghapon pa kayo dito, siguro mga dalawang gramo, kaya siguro, lima. Adi rin.
Isang gramo lang, boss.
Yun sa iyo, marami na eh, yun oh.
Ayun, mga kalating gramo na yun.
Yung marami na yun eh.
Kalating gramo na po yun. Halaga na po ng ano yun. one to fifty.
Eh, yung maghapon pa, kaya siguro, no?
Di ba tatanggalin yung buhangin dito?
one to fifty po.
Sa akin, sa akin, sa akin, sa akin.
Ano kasi ito nito?
Mga six seven ko.
Ito kay tatay, isang gramo na to. Pero ito siguro yan. Malupit mo mamalay. May gold talaga eh. Alam pala itong pala na to. Ang talim.
Ay, matalim yan, yung sa akin.
Hmm. Pwede arkilahin to ah.
Sinso.
Arkilahin!
Pagpinso. Meron na ata yun. Oo, meron na. Pwede na.
Pagbaha, di kayo makahukay dito, pagbaha.
Malaking tubig eh.
Pero pagtapos naman baha, yun ang marami.
Mga gilid
Ibig sabihin nga yung gold to galing siya sa taas ay inaanod siguro, no?
Galing pa sa bundok, bababa rito yun.
Oh, bundok.
Sa mga, sa mga ano, tubag-tubag na ano.
Oh.
Hi guys! Hansley Thatas Vlog here. Andito kami sa malaking ilog. Marami palang mga gold dito. Ang daming kumukuha ng gold. Nakikita talaga namin kung ano, nakikita namin ang prueba. Mga maliliit lang sila.
Layo pa rin.
Ah, iniipon-ipon nila, tapos pag marami nang makuha nila, ibebenta nila doon sa ano, na nag-aano ng gold.
Oo, kasi kaya ano pa naman yan nila eh. Parang riverside.
Ayan, tingnan niyo sila. Napakalaking ilog pero maraming gold. Okay guys, pakita namin sa inyo kung paano nila kinukuha yung mga gold dito. Mga maliliit lang.
Oh, yun, oh. Yan. Tapos, pag process na, ilagay na rin sa may parang kawa-kawa. Yan, nilalagyan ni tatay, oh. Yan. Tapos, sasalain nila yan. Sasalain nila.
Ganyan ang proseso nila sa pagkuha ng gold. Marami sila dito nangunguha. Matagal na pala silang kumukuha ng gold dito.
Oh.
Kuya, matagal na din sila kumukuha ng gold dito.
Pero pag makaipon na yun, mal- malaking pira din pala, oh.
Kumbaga parang hanap buhay na po nila ito. Nakasanayan na po. Duduraan nila yan ulit. <laughs> Duduraan nila panglinis po.
Okay na?
Ah, okay po. Thank you po, kuya.
Oh, nilalagyan niya doon, oh.
Tapos nilalagay po nila dyan. Iniipon po nila.
Dito nila yan.
Yan. Wala, mas marami sa inyo, kuya, kaysa doon.
Di, matagal kaya. Yung tanong nila.
Oh. Pag maipon yan, nadami yan.
Yan, iniipon nila. Ang galing.
two thousand plus yung na mo eh.
Ang galing. Dati.
Ha?